Good morning, guys! So, ngayong umaga, no, andito na ulit pa tayo sa Laguna, nakauwi na tayo. So, ngayong umaga, magpa-follow up video tayo regarding dun sa mga alaga natin dito na ubas. Umpisa natin dito sa ating Catawba na cuttings, yung kinuha natin na tinapon ng kapitbahay namin na sanga. So, ayan, kung nakikita nyo, nakalabas na yung mga ano niya, buds niya sa ano, ayan na yung mga, may mga sanga na siya. So, ilan to may mga tubo na? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11. So, meron na tayong sure na 11. Ito, palabas na rin, pang 12 yan. So, di ba sabi ko nga, laging nauunang lumabas yung mga dahon nila kaysa sa ugat. So, ito hindi pa to 100% na totaling mabubuhay. Pero dahil hindi naman siya nagagalaw dyan, ang aantay na lang natin ay yung maglabasan yung mga ugat nila. So, kaya transparent yung ano natin, mineral water na ginamit natin na pinagtaniman para mas makikita ko kung may mga ugat na siya. So, ayan, antayin na lang natin yung mag-ano yung ugat nila. So, tama-tama yan, sa September tayo ngayon. Mga katapusan ng October yan, medyo ano na yung mga ugat niyan sa ilalim. So, pag ano, itatransplant na natin ang hiwalay yan. Tapos, pagmamature natin para gawin natin mga rootstock. No, pamamature naman natin doon ng mga cuttings natin ng Arcadia, Red Cardinal at saka Baikonur. So, check naman natin yung ano natin doon. So, ito yung ano natin, oh, Red Cardinal. So, ayan naman. So, ito sa kabila. Nalunod tong isa. Hindi nagtuloy pero alam ko buhay na to eh. So, ayan, check natin. So, ayan, wala. So, tingnan natin kung talaga hindi mabubuhay ang ano na yan, cuttings na yan. So, ayan naman, eh, ano lang natin, ginawa natin trial and error at para malaman natin kung totoo yung sinasabi niya na pagkano eh, hindi naman totally talaga mabubuhay pagka ganyan ang sizes at saka yung ano ng pagka-mature ng sanga. So, as is lang natin yun dyan. So, ito naman yung mga buhay natin. Na ayan, oh, magaganda na yung tubo ng dahon. Ito, ayan, oh, nakataas na siya. Ito isa. So, kung nakikita nyo guys, ito yung sinasabi natin na, ayan, kung nakikita nyo. So, masaya ako. Ibig sabihin, yung ano na yan ay buhay na. Ayan, nakikita nyo po yung mga ugat. So, ibig sabihin, itong ano na to, ayan, yung may dahon na yan, ay buhay na po yan. So, nagmapagmamature na lang natin yung ugat. So, ayan, magtutuloy-tuloy na yan. So, ito yung isa, single din to. Ayan, oh, ang dami na pong ugat. So, ito, 100% to, buhay na buhay na rin to. So, check natin yung iba kung ganun din. So, ayan din po. Ayan, nakikita nyo, may mga ugat na. Ayan, oh. So, ayan, buhay na rin po yan. Tanggalin natin yung higad. <laughs> May higad. Tayo natin. Ano yan, anuhin niya yun. So, ayan. Tapos, ay, ito pa po. Ito, ayan, yung mahaba natin. Ayan, oh, nakikita nyo. So, ibig sabihin, buhay na yung ano natin na yan. So, sana magtuloy-tuloy na, wag na lang malusaw yung dahon nila kapag ka nagtutuloy-tuloy yung ulan. Pero pag ano yan, baka lagyan ko rito yung may lona ako na isa. So, baka ilagay ko rito para medyo matakloban sila ng tubig ulan. Doon natin sila ipupwesto po sa may bandang dulo ron para hindi ano. Pero as is, so, natutuwa ako dahil ayan, may sure na tayo na buhay na po yung ating mga alaga. So, nakakatuwa naman na hindi, ano tawag rito. So, ayan o, may tae na ng ano. Siguro yun yung kaninang ano, yayariin pa yung ating mga cuttings. So, yan po ang ating follow-up video para doon sa ano natin na katunayan. So, ito yung nakikita nyo. Nung isang araw, nung nakaraan meron po itong dahon. Kaso, ayan, ano siguro nung nagsunod ulan. Pero ayan po, kung nakikita nyo, may ugat naman. So, antayin na lang natin kung mag-shoot pa po itong natitira kasi ito na lang yung buds niya na hindi nag-o-open eh. Itong nasa baba po na to. At saka po itong isa rito. Ito po. Ito kasi dalawa na to, nakapag ano na to eh, natanggal na. Ito yung unang lumabas. So, try natin <coughs> kung magtutuloy pa yan o mabubuhay. Tapos itong red cardinal natin, so may naglabasan na po yun kung nakikita nyo, ayan. Yung mga talbos na yun, tinanggal ko po yan dito sa pinakakatawan. Dito po siya tumubo. So, pero yung sanga niya, ito.
Meron na po siya uli, naglabas na po yung para sa ano niya, fruiting cane na inano natin. So ito hindi pa mga naglalabasan, pero dito yung dalawa niya naglabas na. So ito pabuka pa lang, makikita niyo po. Ayan, ayan, pabuka pa lang po siya. Ito. So ito pag nagsulo ito, isa okay na yan. So dito sa tatlo na to, pipili tayo ng pinakamaganda dyan, yun na yung patutuloyin natin. So ayan guys, yan na muna po yung update natin sa ating mga alagang ubas. Sana po nagustuhan nyo. Maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching at God bless.